Yun mga kap, magandang araw sa inyong lahat, no? Okay, flex ko lang yung mga items natin dito. And then at the same time, for awareness lang mga kap, mag-ingat po tayo sa mga scam page. Especially yung Barber's Corner na nagbebenta ng napakamurang maid show. Okay? So, balik tayo dito mga kap. Ito yung mga accessories natin. So, meron tayong mga spray bottle, capes. Okay, meron din tayong mga labaha, scissors, meron din tayo mga kap, no? Stainless scissors at saka yung tobacco scissors meron tayo. And then yung mga main tools natin like clippers. Yan, meron tayong Lynx. We also have Made Show, original, guaranteed orig mga kap with 30 days warranties. Yung mga tools natin. Meron din tayo ditong BGR clipper and BGR shaver mga kap, no? Ayan, solid na solid yung mga items natin na yan. Meron tayong iClipper Pro. Ayan, iClipper Pro. Meron din tayong Premium Made Show, yung M5F at saka M6F. Ayan yung mga kap, oh. Okay, so ito yung mga items natin. Okay, marami pa tayong mga items mga kap. Meron tayong mga consumables, mga neck tissues, bags, meron din tayo dyan. Hair iron, meron tayo mga kap. At saka hair blower, meron din tayo dyan, no? Yung mga pangsalon dyan. Okay, so mga kap, ingat lang tayo sa pagbili sa online, no? Talagang sa panahon ngayon, eh, talagang napakarami. Very rampant ang mga scam na page, no? Pero dito mga kap sa Daddy Barber Online Store, panatag ang loob mo, makakasiguro ka kung anong order mo, yun ang darating. Laging nakaharap yung mukha na yan sa inyo, kaya huwag kayong magduda dahil walang scammer na ihaharap yung mukha sa inyo. Okay? So, yun lang mga kap. God bless you all at dalangin ko ang maayos na hanap buhay nyo at makapag-provide kayo ng maigi sa inyong pamilya. Maraming salamat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all. Daddy Barber Online Store. Legit mga kap. Maraming salamat.